Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, ngayon po hindi po ako mag-o-offer sa inyo ng tarot reading. Kung hindi, marami po kasing nag-send sa akin ng email, ano, pati na rin po sa aking Facebook account, nag-send po kayo ng message. At yung iba rin po sa inyo, baguhan lang po sa aking YouTube channel. At marami po kayong katanungan tungkol po sa aking pamamaraan ng aking reading, ano, ng tarot reading. Marami po nagsasabi sa inyo, nakakaiba. Okay, so ngayon po, ang gusto kong i-share sa inyo ay tungkol po sa Kundalini. Dahil ako po, naging spiritually awakened na ako, at yung Kundalini ko, ako lang po mag-isa ang nag-awaken nito. Ngayon, meron nagtatanong sa inyo kung ano po ba ang Kundalini at kung ano ang benepisyo nito. Una po, kung kailan nyo po mapapanood ang videong ito, ito po ang tamang oras, panahon. Yan po ang sinasabing divine timing po. So nakatadhanang malaman nyo ang sagot sa inyong mga katanungan. At ako po, ang intention ko sa paggawa ng videong ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan, pag-asa, at naway ma-heal nyo po ang inyong mga sarili. At magkaroon din po kayo at mapuno po kayo ng pagmamahal sa inyong sarili po. So simulan na po natin. Ang tanong nyo ay kung ano ba ang Kundalini. Ang Kundalini po, isa po itong konsepto sa loob ng mga tradisyon ng Hindu at ng Yogic or Yogic. Ito ang tumutukoy sa isang natutulog na spiritual na enerhiya na matatagpuan po sa base ng ating gulugod or sa base ng ating spine. Ito ay dormant spiritual energy na matatagpuan at tulog po ito sa matagal ng panahon. Sinasabi po na ito ay parang ahas na nakapulupot sa base ng ating gulugod or sa base ng ating spine. Kapag nagising ang Kundalini ng isang tao, ito ay aakyat pataas sa pamamagitan ng mga sentro ng enerhiya or ang tinatawag na chakra. Nagmumula po ang pag-akyat nito sa pinakamababang chakra at ito ang tinatawag na root chakra or sa Hinduism tinatawag nila ng Muladhara. At kung hindi nyo po alam, meron po tayong 7 major chakra sa loob ng ating katawan. At ito ang root chakra, sacral chakra, solar plexus, heart, throat, third eye, at ang crown chakra. Aakyat ito ng paisa-isa at humahantong ito sa spiritual enlightenment and self-realization ng isang tao.
Alam niyo ba na may lihim ang Kundalini? Ang lihim ng Kundalini ay nakasalalay sa potensyal nito. Naa-unlock nito ang mas mataas na estado ng ating kamalayan at maaring gamitin ang walang katapusang potensyal sa loob ng bawat individual. Isi-share ko sa inyo ang ilang idea or clue, mga palatandaan, mahalagang aspeto kung paano magigising ang inyong Kundalini. Ang unang mahalagang aspeto ay ang paggising, ang sinasabing Kundalini Awakening. Ang paggising sa Kundalini ay madalas na inilalarawan bilang isang malalim na spiritual experience na maaaring matrigger sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Tulad na lang ng meditation, yoga, breathwork, or iba't ibang klaseng spiritual practices. Kapag gumising ang Kundalini ng isang tao, may matatamo siyang sari-saring benepisyo dito. Kapag nagising ang Kundalini, sinasabing tumatagos ito sa mga sentro ng ating enerhiya or sa ating mga chakras sa loob ng ating katawan, sa kahabaan ng ating spinal column na humahantong sa pagpapalawak ng ating kamalayan. At ang pangalawang mahalagang aspeto nito ay ang paglilinis, purifying. Habang bumabangon, umaakyat pataas ang ating Kundalini, maaari itong magdulot sa atin ng pagbabalik alaala. Yung mga hindi natin nalutas na emosyon, trauma, at mga nakaimbak na energetic blockages sa loob ng ating katawan at isipan. Share ko lang sa inyo ang aking personal experience after na ma-awaken ko ang aking Kundalini. Hindi ko alam na ako pala ay may trauma sa pagkabata. Bigla na lang nakaramdam ako ng hinanakit at poot sa aking ina. Pero nung tulog ang Kundalini ko, wala itong poot na ito. Wala rin ako nararamdaman na hinanakit. Bigla na lang lumabas. Kaya kinakailangan ko ang paglilinis, ang purification. Ang proseso ng purification na ito ay maaaring maging matindi at mapaghamon at kinakailangan ng mga individual na harapin at ilabas ang mga lumang pattern at pagkondisyon. At ang pangatlong aspeto ay ang pagsasama or integration. Habang patuloy na tumataas ang enerhiya ng Kundalini, ang mga individual ay maaaring makaranas ng mga estado ng mas mataas na kamalayan, kaligayahan at espiritual na mga pananaw. Gayunpaman, mahalagang ipagpatuloy ng isang tao ang mga karanasang ito sa pang-araw-araw na buhay, na mayroong katangian ng pakikiramay, pagkakapantay-pantay, at karunungan sa lahat ng aspeto ng pagkatao ng isang tao.
Ang pang-apat na mahalagang aspeto ay ang pagbabago or transformation na sinasabi. Ang paggising sa Kundalini ay madalas na inilalarawan bilang isang transformative na paglalakbay na humahantong sa malalim na pagbabago ng isang tao. Ganon din sa pang-unawa ng isang tao sa realidad, sa kanyang sariling identity at layunin. Maaari itong maging sanhi ng espiritual na paglago, pagkamalikhain, at paggising ng mga natutulog na potensyal sa loob ng isang tao. Ibibigay ko ulit na example ang sarili ko after na ma-awaken ko ang aking Kundalini. Lumabas po ang aking pagiging malikhain at mas natuto po ako maintindihan ng malalim ang oracle cards. Nailabas ko rin ang pagiging creative ko at ang pagiging unique ko. At dahil sa na-purify ko ang aking third eye, hindi lang nakakatakot ang mga nakikita ko dahil nakita ko rin ang mga tunay na realidad sa mundong ito at ang aking gabay. Ang panglimang aspeto. Ang isang mahalagang aspeto ng proseso ng paggising sa Kundalini ay ang pagsuko or surrender. Ang gagawin mong pagsuko sa daloy ng banal na enerhiya at higit sa lahat ay pagtitiwala sa likas na katalinuhan ng universe. Ang pagsuko na ito ay nagpapahintulot sa isang tao na bitawan ang kanyang pagkakahawak sa kanyang ego at sumuko sa mas mataas na karunungan at patnubay ng banal. Pagsuko sa divine energy at sa divine timing. At ang pang-anim na huling aspeto ay ang pagkilala sa sarili or self-realization. Sa bandang huli, ang lihim ng Kundalini ay nakasalalay sa pagsasakatuparan ng sarili ng isang tao. Ang direkta niyang karanasan sa tunay na kalikasan bilang purong kamalayan na lampas sa mga limitasyon ng sarili niyang ego. Sa pamamagitan ng paggising ng Kundalini, maaaring makamit ng isang individual ang isang estado ng pagkakaisa sa banal at matatanto niya ang kanyang pagkakaugnay sa lahat ng nilikha dito sa mundo. Sa pagpapagising sa Kundalini, mahalagang mag-approach ka sa Kundalini Awakening ng may paggalang, may pagpapakumbaba or may mababang loob, may pang-unawa. Dahil ito ay makapangyarihan at nagpapabago sa paglalakbay ng isang tao. Kaya nangangailangan ito ng wastong paggabay, paghahanda at pagsasama. May mga benepisyo kayong matatamo kapag na-awaken nyo ang inyong Kundalini. At ito ay pangmatagalang pagbabago at maaari din itong umakyat ng paunti-unti o biglaan.
Bibigyan ko lang kayo ng ilang benepisyo after na ma-awaken nyo ang inyong Kundalini. Una, ang buhay nyo ay maaaring maging puno ng positibo at enerhiya. Pangalawa, feelings of blissfulness. Pangatlo, magkakaroon ka ng psychic abilities na katulad ko. Pang-apat, magkakaroon ka ng higit na compassion at empathy. Panlima, tataas ang pagkamalikhain mo. Pang-anim, madadagdagan ang spiritual na connection mo. At isa pa, magkakaroon ka ng kakayahan makipag-ugnayan sa higher self mo or sa mga gabay mo at makikita mo rin sila. At kung ang kundalini mo ay awakened na, mas mapapadali ang iyong astral projection. At ang maipapayo ko lang sa inyo, humingi kayo ng suporta, tulong sa may karanasang guro or maghanap kayo ng spiritual mentors nyo or isang taong tunay na mayroong karanasan sa pag-awaken ng kanyang kundalini na maaaring magbigay sa inyo ng mahalagang suporta at gabay sa landas ng inyong Kundalini Awakening. Ang layunin ng Kundalini Awakening, matutulungan mo ang iyong sarili na ma-heal at ma-purify. At ang Kundalini rin ang daan patungo sa Nirvana. Ang Nirvana ay isang lugar na ganap na kapayapaan at kaligayahan. Sa Buddhism, ang Nirvana ay ang pinakamataas na estado na maaaring matamo ng isang tao, isang estado ng kaliwanagan or sinasabing spiritual enlightenment. So ayan guys ha, hanggang dito na lang po ang explanation ko tungkol sa Kundalini Awakening. At naway na enlightened po kayo. At marami naman pong nagkalat na impormasyon sa internet, pwede po kayong mag-research ng sarili nyo. Okay po? So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa oras na inilaan nyo. Namaste po. Bye-bye!